Yan, yung mga gedli dyan, yung mga ano yan, yung mga barong-barong yun. Ito ginagawa, ayan, kalsada. Proposed road improvement of Java Street sa Barangay Palanan, Makati City. Meron pa rin yan. Meron pa rin riles. Pagkalagpas, yan. Wala na. Tanggal na. Nasa ano tayo? De La Rosa Street. Puntang ito, Chino Roces. Ayan. Tinaasan pala to. Ay, update na rin natin tong ilalim ng Skyway.
Pati yung dating Buendia Station, NSCR.
Papunta to ng Buendia Avenue. Welcome back po ulit sa aming channel. Nasa ano tayo sa Osmeña Highway o South Super Highway. Sira-sira rin ang ano dito, mga semento.
Tingnan na rin natin yung mga kalsada dito.
Dami pa rin talagang mga sirang ano, mga kalsada. Kitang-kita yung mga ano dito, mga spaghetti wires. Ayan. Ocampo Street. Ang dami pa pwedeng maayos dito. Ano, wasak-wasak yung ano dito. Yung sidewalk. Nakabisikleta ako. Ramdam na ramdam ko yung ano, yung sira ng kalsada.
Tingnan natin. Buti na lang walang mga ano to, mga street dwellers dito sa ilalim ng off-ramp. Ayan. Kung wala talagang mga fence yan, meron na yung mga tao. Tapos meron toll booth. Ayan. Inaayos yung mga ano dito, mga sidewalk sa mga maliliit na kalsada, mga side streets. Tingnan natin. Dito ang lapad. Mga sa ano, 4 lanes ang lapad ng Osmeña Highway. Saka walang mga barong-barong. Ayan. Gumanda na dito. Ito ginagawa. Ayan. Kalsada. Proposed road improvement of Java Street sa Barangay Palanan, Makati City. Ayun, may kalsada pa doon. Nilalaki na rin yung drainage. Ginagawa yung sidewalk. Hanggang sa ano yan, sa ay Roxas Boulevard. Ginagawa yung ano doon, mga sidewalk. Pero yung ano lang, inner roads lang, side streets. Yan. Yan, yung mga gedli dyan, mga ano yan, yung mga barong-barong yun. Ayan na ang Buendia Flyover. Tingnan natin yung ilalim niyan. Ang dami mga ano dyan, mga street dwellers dati. Saka naging ano yan, naging madumi. Naging dugyot. Ngayon, inayos na. Ayan, traffic.
Stop muna tayo. Lalaki ng mga ano rin dito. Poste ng Skyway. Ayun. Ang iingay ng mga ano, no? Mga sasakyan. Buendia na tong intersection, no? Dating Gil Puyat Avenue. Ayan. Ito yung titingnan natin, yung ilalim. Ayun, ang dami ng mga ano, mga halaman. Kaysa nga naman nakatiwangwang lang, gawin na lang ang plaza. Ayun. Ayan, merong fountain. Meron pa rin ano, mga basura. Ayan. Gumagana.
Meron din ganito sa EDSA, sa ilalim ng Magallanes Interchange.
Ayun, merong gwardiya. Hindi lang natin alam kapag gabi na. Meron mga natutulog dito. Mga pusa. Okay. SM Hypermart. Ito yung dating Buendia Station. Yeah. Tingnan natin to.
Ayun na yung Buendia Station.
Buo pa. Dito, meron mga namamalimos. Oh, yan, yan.
Dito nilagyan nila ng mga halaman. Ang ganda na lalong tingnan. Meron pa rin mga ibang street dwellers, mga ilang street dwellers. Yan yung Makati Central Business District. Yan. Yun, meron ding ano, meron ding building dito ang Filinvest. Ayan, tingnan natin. Yun pa, yan pa dun, oh, parke pa. Yan, yun oh, Filinvest. Nandun ang crossing. Yan. Buendia crossing. Meron pa rin riles, nandun pa. Pero may mga bakod na. May mga ano pa rin, mga basura pa rin sa Gedli. Yan. Palagay ko pag ano nga yan, pag gabi. Yan. Wala namang naliligo. O,
Mga naglalaba.
tingnan natin. Pinaka-istasyon. Ano lang, mga tarpaulin lang ang nilagay. Meron na ano pala dito, no? Meron traffic light. Yan. Ito pa rin yung real. Yung pinaka ano lang, crossing lang ang natira. Wala nang ano, pagkalagpas ng mga crossing, yan, wala na mga bakal, mga truck. Yan. Yung DA station.
Di pa nagsisimula ang NSCR dito.
Kung nasaan yung kuhanan. Ano nakalagay? De La Rosa. Hindi ko kabisado masyado to eh. Kailangan natin. Titingin. Dahil mga bata talaga lagi, oh. Meron palang creek sa gilid. Yan. Ganito pala dito.
Stop muna natin. Ayan, tingnan pa uli natin. Ayan. Creek. Ayan. Meron palang creek, ano? Sa gilid ng Osmeña Highway. Ayan. Tama, mga ano lang, tarpaulin ng ginawang pader. Ayan. Tingnan pa natin doon. Ayan. Tingnan nyo to. Maliliit na mga kalsada, punong-puno ng mga sasakyan. Ayan, wala na mga ganun, no? Mapagparkingan. Wala na halos bakante. Wala naman mga politikong nagpo-promote ng ano eh, ng family planning. Kaya nagkakaganito. Sobrang dami na ng mga tao saka mga sasakyan. Barong pa. May nakita ko sa ano, sa may loob na ano, na mga concrete na barriers na merong mga GI sheets. Yun, doon banda sa may Osmeña Highway. Ano to? Teka lang. Nakalagay oh. Rehabilitation of multipurpose building. Ayan. Bali, ang pinakalusot natin, Arnaiz Avenue. Ayun.
Arnaiz Avenue na itong intersection. Former Pasay Road.
Ayan. Kaya to, creek talaga o drainage? Okay, ayan.
Sabi na, mga traffic. Sabi sa inyo, overpopulation na to eh. Hindi na to ano eh. Pero ekonomiya lang eh. Sobrang dami na ng tao eh. Ayan, hindi na magkaigi yung traffic. Ayan. Ano naman, nasa ano tayo, Arnaiz Avenue.
Dati itong Pasay Road.
Ayan. Ayan, meron pang crossing. Nakalagay oh. LFBJ Layton First Balfour. Ayan. Meron pang ano, release. Yun. Nakalagay oh. Arnaiz Gate 1. Itong bandang ano, itong nasa may South Super Highway, ang ano na, merong pader na talaga. May bakod
para sa NSCR.
Nasa ano tayo, De La Rosa Street. Puntang ito, Chino Roces. Ayan. Tinaasan pala to. Kung Chino Roces. Pasong Tamo. Ah, pati yung ano, yung sidewalk. Naging ano na, naging kulay maroon o red. Mababa na yung mga ano, mga ibang kalsada. Ito. Ayan. At ito na, bumalik tayo ng Buendia Street. Ay, teka, mali pala. Hindi pala tayo. Wala. Nag-iba eh, no?